Kita nyo naman, di ba? Bagyo, binabagyo kami rito. So itong araw na ito is Huwebes. Simula Miyerkules, nagbagyo na pala. Ngayon ko lang na-edit dahil Biyernes or Huwebes ng hapon, di na kami nakalabas. Sobrang lakas ng hangin, ulan. Kaya buti na lang mayroon tayong stock sa ref ng mga manok. Kunti na nga lang, nilagyan natin ng crispy fry. So nakakatulong talaga to sa panahon ng mga emergency dahil dito talaga hindi kami nakakalabas. Dahil walang tigil yung hangin, ulan, sobrang lakas ng hangin. Tipong maano ka na, natanggal na nga yung bubong sa harap namin. So ito niluto ko na. Sobrang lalim na ng tubig sa ano. Ito ay pangalawang araw na. So sa Biyernes ganun din. Dahil hindi pa lumabas yung bagyo. Saka, ayan, luto na nga yung niluto natin. Madali lang naman lutuin kasi gawa ng crispy fry lang eh. Tapos yung ginamit ko na ano, breast. Yun palang nakita nyo kanina, prutas yun dito sa loob. So nanguha kami dahil libre lang naman. So tikiman time. Siyempre, ang lasa masarap, di ba? <laughs> Dahil may crispy fry yan. Pero hindi ko dinamihan gaano, yung tama lang. Para tama lang yung alat ba, hindi magsubra-sobra. So wala nga lang tayong gulay ngayon dahil naubos na yung gulay natin at hindi tayo makalabas, hindi rin kami pinalabas-labas gawa ng sabi nga mag-ingat, huwag muna. Tsaka lalim tubig, sa hangin pa lang parang madadala ka na eh. Tsaka nung Huwebes kasi, naglilinis na kami sa dorm dahil yung mga gilid-gilid pumapasok na yung tubig, dala ng hangin, sobrang lakas. Tapos natatanggal na yung ibang ano namin sa yung mga sa taas ng bubong namin, nagtatanggalan yung iba. Kaya yung kuryente rin binabantayan namin kasi baka mag-short. Actually, meron nga nag-short na isang linya eh. Buti nabantayan namin, binunot kaagad kasi nag-spark na siya.
So ganun talaga, sobrang delikado kasi malalim na yung tubig, hindi kayang higupin ng pump palabas kasi nga sobrang lakas, walang tigil yung ulan. Kaya ngayon lang din kami or ako nakapag-edit. Buti na lang mga ganitong sitwasyon, meron tayong natirang mga pagkain. So ayan, patapos na nga. Masarap din siya. Ayun. Yun oh, last bite. Ayan, yung kinuha ko, prutas yan dito sa loob. Matamis din siya. Ayan yung texture niya oh. Ayan. Ayan siya, ayan. May balat siya na manipis, tapos merong buto sa gitna. Ayan, malaki yung buto niya. Matamis na siya ngayon kasi hinog na. Sarap din. So, ayan lang. Dito ko na tapusin ang video. Bye-bye. Mag-ingat ang lahat and God bless. Ayan.